Makukulor na obra an tampok ngunyan sa sarong dakulang mall sa siyudad nin Legazpi. An mga obrang ini gibo kan pamilya Chan Lim asin kan saindang mga estudyante. Sentro kan kada obra an mga mahihiling sa kapalibutan, arog kan painting nin burak, hayop, kabubuldan asin kadakul pang iba. Ini na ika-48 art exhibit kan pamilya Chan Lim. Kasuodma kan pormal ining buksan naman sa publiko. Sigon sa saro sa mga miyembro kan pamilya Chan Lim, obheto kan exhibit na maihiras sa publiko an saindang kultura sa paagi kan saindang paintings.
Alam mo, dapat may variations. Una-una kasi, kapag lahat ng ginawa natin eh puro papel lang, eh baka magsawa yung tao. Dapat iba. So kung nakita mo, nasa lantern, nasa pamaypay, may malaking pamaypay, may medium, at meron maliit. So yon, para ma-excite yung tao, I think nakita mo, ang daming tao nagpapa-picture, no? So kasi it's very different.
Total na 402 art pieces an pigtatampok sa aktibidad. Si Michelle kan Santo Domingo, Albay, saro sa mga naghiling kan mga obra sa exhibit.
Napasyal lang dito, tapos napadaan kami dito. Tapos na-amaze ako sa mga picture, sa mga paintings. Tapos nakita ko dito yung kagandahan ng Chinese culture, yung kuwan nila, yung type of mga paintings nila.
Si Mayril asin an saiyang mga barkada mas nagkaideya daa sa kultura kan Chinese.
Kaya po kami napapunta dito dahil nakita po namin yung magagandang art and it captivated our attention po. Nagustuhan ko po itong mga lanterns. Because po, very ano siya, pleasing po sa mata and at the same time, decoration din siya, which is a plus na rin po. And mas nakaka-captivate siya ng mga tao.
Gibo an mga obra kan 57 artist asin estudyante kan Chan Lim family. Kabali sa mga nagpartisipar digdi an mga estudyante kan Tabaco Pei Ching School kan siyudad nin Tabaco.
Hindi kailangan ang may talent ka eh. Hindi importante yung dapat magaling ako mag-paint, kaya gusto ko mag-paint. Hindi. Alam mo anong kung kailangan mo? Hilig, interest. May hilig ako mag-paint, okay na ako. Tapos pag may hilig ka, may talent ka pa, mas maganda. So walang talent, walang problema, basta may hilig. Ang problema, walang hilig, may talent, ay, hindi pwede yun.
Sa mga mawot na mahiling asin mabisto pan lalo an kultura kan mga Chinoy, magpasiring sana sa ground floor kan SM City Legazpi. Bukas an exhibit sundo sa Setyembre 24. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.